Ay, nakagat si Jerry. Halika, halika. Naramdaman ko rin yun. Pag yung aso, halimbawa yan, di lalapit sa akin. Pero pag gumanyan ako, lumalapit sila sa akin.
Yung energy mo bumababa eh.
Ganun ba yun? Oh.
Yung visual, di ba mataas?
Oo.
Bumaba ka, lumiliit ka, lumiliit yung energy mo. Kasi kahit malaki ka, kaya ka patayin yan eh. Hindi naman siya dahil bumaba ka, dahil lumiit ka. Hindi yun dahil lumiit yung energy mo.
Oo. Si Jerry ay may Parkinson's disease, no? So, pag lobat siya, ganito ng movement niya. Shh!
Hindi lalaban, hindi mo yan.
Ah. Up. Michael, Michael. Halika, halika. Up. Kunin mo na, kunin mo. Leash. Michael, leash. Kunin mo na to. Tali, tali, tali. May dugo, ah. Yun, kunin mo, kunin mo. Ayan. Ay, nakagat si Jerry. Kunin mo si Russia. Shh, tagal lang, saglit, saglit. Wak, wak. Si Russia yon, si Russia.
Yung ano, nakataas yung kakay kanina.
Oo, si Russia. Oo. Oh, shit.
Sa likod eh.
Ano, papapasok ko na?
Ang papasok mo yun.
Oo.
Tapos palinis na lang yung sugat.
Oo. Mami, pahingi ng bulak, tsaka ano, betadine.